Simulan na natin ang game. Laboching, pasok mo na ang ating first item. Laboching, ano yan dala mo?
Akala mo ikaw lang.
Plancha with ironing board. Hindi na kailangan manghiram sa kapitbahay para walang away. Wacky!
Busy ako.
Maharot to, no?
<laughs> Bakit?
Pag, kung sino kaharap, yun ang naharot.
Ano yon?
Kung ang Tagalog ng iron ay plancha, ano naman ang ironing board?
Ako pa ba ang tinanong mo sa ganyan? Eh di ba nga ginagamit ng nanay ko yan? Kabayo.
Very good.
Gusto mo ba makakita ng kabayo?
Saan?
Sa kabila. Charot. <laughs> Charot. Kabila. Sa kabila. Doon sa may eskinita, meron ako nakita. Ang galing, ang, ang bilis. Oo. Sa may luneta lang. Oo.
Tuloy, patuloy natin kung anong <laughs> ano gusto mong sabihin sa kabayo.
Wala, wala na akong masabi.
Okay, Gilbert.